Hello everyone! Welcome sa aking mini vlogs. For today's video, samahan niyo akong pumunta ng bazaar kasi nautusan nga tayo ni Yaya. So yung Yaya nga pala dito ang tawag sa mga grandmother dito. So yung lola, ang tawag doon is Yaya. Nautusan akong bumili ng ice cream dahil nga maulan, so hindi kami makakalabas. And yan, nakita ko nga itong sobrang gandang rose na to. Sobrang ganda ngayon ng mga bulaklak, guys, kasi nga, 'di ba, spring na dito sa Greece. And ayan nga, habang naglalakad tayo, malapit nga lang pala yung bazaar dito sa amin. So parang ito yung sari-sari store ba na tinatawag, pero yan. So yan nga pala, 50 euro yung pinadala sa akin, and then ang halaga niyan sa peso is 3,050 pesos. Wala lang, sinabi ko lang sa inyo yung halaga para mapahaba yung video, ganon. Tapos habang bumibili ako, naiisip ko rin, ang bilis talaga ng araw na magto 2 years na ako dito sa Greece. Pero wala pa rin akong ipon.
Ayan nga, nakapili na nga ako ng ice cream na bibilhin ko. So, apat yung binili ko. Nagkahalaga siya ng halos 12 euro. Parang 701 pesos na to sa Pilipinas. Diyos ko. Sabi ko, konti na lang, isang kabang bigas na. Ay, hindi pala, kalahating kabang bigas na yun, di ba? So, yun. Akala nyo lang malaki yung sahod dito sa Greece. Pero kung dito mo gagastusin yung pera mo, wala ring matitira. Kasi nga, mahal din yung bilihin. Kaya lang naman talaga lumalaki yung value ng pera namin pag pinapadala namin sa Pilipinas. Eh, ganun din. Mahal din naman ang bilihin sa Pilipinas. So, talagang wala rin talaga kaming naiipon. At ayan nga, dumiretso na rin ako ng forno. Kasi nga, ay forno, ibig sabihin yung bakery dito, forno ang tawag. Kasi nga, pinabili din ako ni Yaya ng lukuma o yung donut. Yung donut na may asukal, ayan o. Yan. So, 73 pesos yan kung i-convert mo sa peso. Isang peraso lang yan, guys, ha. Ewan ko kung magkano yan sa peso. Parang 10 piso lang yan ganyan sa Pilipinas. So, ganun kamahal din ang bilihin talaga dito sa Greece talaga.
So, ay siya, pauwi na ako. Hanggang dito na lang ulit ang aking mini vlog. Maraming salamat sa panonood. Paalam!